Dito, dito, dito.
Hindi, wag mo sa ipasok ito magsira ng damit yan.
Dito, dito. Oh, yun, ano, Negra!
Pwede.
Negra, oh. Ay, may matira silang pagkain kasi hindi inuubos.
Ah, Ming, ah.
Ito na.
Ah, ah. Ah. Ito eh. Hmm, punasan mo tayo kasi nabasa ito eh.
Yan ang bago mong amo. Pero mga sa'yo magtago yan pag yung may nangunguha ng mga pusa, dinadala sa mga naaawa rin kami pag baka may abutan.
Hmm.
Pero mga sa'yo doon, nagtatago ng bahay doon.
Hmm.
Kapag umuulan, dyan sila pinagtatago.
Tara. Oh, dali.
Pagbilan po.
Pasok ko doon. Ito dali. Ming.
Medyo mailap din yan. Medyo mailap din ah. Baka bigla kang kagatin.
Hmm.
Ito na, negro, negro. Pasok ko na lang yung nagkaya akong pagkain.
Diba? Hmm. Okay. Ah.
Negro! Ay, mag-aalaga na kayo, negro. Bye-bye, negro. Naku, mababawasan kami ng makulit na negro.
Ming. Tara.
Bye-bye, negro.
Eh si ano, mama?
May iba na kukuha.
May ikukuha niya, Lisa.
Ah, Ay, salamat. Nabawasan yung tae ng tae dun sa kusina ko.
Hmm. Tara, Ming Ming, ha.
Gala kasi kaya kung saan saan dumudumi eh.
Okay. Tara.